Action! 6 na taon, Norvin! 6 na taon mo na pala ako niloloko!
Tulungan mo naman nga ako sa lines ko. Ayan, babasahin mo lang yan, ha? Okay. 3, 2, 1, action! Paano mo nagawa sa akin yun, ha? After ng lahat, ganun ang gagawin mo sa akin? Saan kumukuha ng lakas ng loob?
Pupunasan ng mukha, titingin, at sasabihin hindi ako yun.
Tagal naman. B! B! B!
Ah.
Tulungan mo nga ako sa lines ko.
Ano lines?
Ayan, ito lines ko. Go.
Oh.
3, 2, 1, action! 6 na taon, Norvin! 6 na taon na tayo nagsasama bilang mag-asawa! 6 na taon mo na pala ako niloloko!
Oh shit, not good.
Pupunasan ng mukha sabay magtatanong. Anong pinagsasabi mo, Lovely? Hindi kita niloloko. Sabay yayakap ng mahigpit habang umiiyak.
Ay, nice one, nice one. Ganun lang pala yun. Ah, ganun lang pala yun. Sakto nakuha natin ng one take, so makakapag-audition na talaga ako, B. Galing mo, B. Ang galing mo. Pwedeng, pwede, appear. Nice one.
Kaya nakakaligo ko lang eh. Ba't binasa mo ko?
Eh, kasi nga mag-audition ako. Kailangan ko yung line na to.
Eh, ba't dinamay-damay mo? Di mo sinabi may gantuhan.
Ano? Hawakan mo yung Aqua Plus. Ano?
Eh, ba't binasa mo kaliligo ko lang?
Eh, kasi nga kasama nga yung sa line ko. Kailangan daw may babasain akong tao. So, pinaractice ko sa'yo.
Ano naman kasi si baby? Ano ba to?
Ayun, tabi mo na lang din tong lines ko. Tabi mo na lang, oh.
Deng, hawakan mo nga saglit to, Deng.
<laughs>
Hawak nga saglit.
Simple lang ang pangarap ko, mahalin ang katulad mo. Sana ay mapansin mo. Dahil simple lang ang pangarap ko, maging ikaw at ako, ang tanging ligaya ko. Simpleng tulad mo. Simple lang ang pangarap ko, mahalin ang katulad mo. Sana ay mapansin mo. Simpleng tulad mo. Simple lang ang pangarap ko, maging ikaw at ako, ang tanging ligaya ko. Simpleng tulad mo. La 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 la.
La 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 la. La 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 la. Simpleng tulad mo. La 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 la. La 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 la. La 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 la. Simpleng tulad mo.